Hello mga kasari! Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, I hope okay po tayong lahat dahil sa dumaang bagyo. Ayan, dito po sa harap ng aking tindahan, eh talagang sobrang daming kalat ng mga dahon. Ayan, mga nagliparan. Tapos meron pa nga nabasag na bote kasi nahulog. So sobrang lakas po ng hangin. Ayan, ito yung ating ref ng Creamline Ice Cream. So kapag may bagyo, ay asahan na po talaga natin na magba-brown out. And then ngayon po, siguro maraming mga posting natumba, tsaka yung mga kable, siguro medyo matagal-tagal bago bumalik po yung ating kuryente. So ngayon, ito yung ating ice cream. Talagang ano, kapag wala tayong kuryente, brownout, ito yung una kong iniisip, yung ice cream po kung paano na, 'di ba? So natunaw na siya. Okay, so ito po talaga yung ating pinangangambahan kapag nagba-brown out, lalo na kapag medyo matagal. So yung brownout po dito is noong ano pa, kahapon pa ng madaling araw, 2:30. So almost isang araw na po ang lumilipas na wala po kaming kuryente, okay? So expect na po talaga na matutunaw yung ating ice cream, lalo na kung buong isang araw eh walang kuryente. And then, ayan, iaayusin ko na lang ito mamaya kasi talagang tunaw na at ipapa-pull out na po ito lahat. Papapalitan kasi ano na eh, malambot na talaga. Kahit may ganito pa siya, kahit may yelo, malamig lang siya, pero hindi na siya tumigas, hindi na siya titigas. Lalambot at lalambot na po talaga ang ating ice cream. Ayan. Kaya pagdating ng ating ahente, ayan, dapat nakaready na tong mga ice cream na ipo-pull out natin para bibilangin na lang niya. Diba? So, papapalitan naman niya ito ng bago. May bago na po silang proseso. Kinukuha na po nila yung na mga natunaw na ice cream. Dati kasi hindi po nila kinukuha. Ngayon, kukunin na nila yung mga natunaw na ice cream. So, kailangan daw po nila yon para sa kanilang inventory. Ayan, tatanggalin ko na lang to. Medyo makalat pa nga dito sa tindahan ko kasi talagang ang lakas ng ano, bagyo. Tsaka La Union area, eh, signal number 4 po dito po sa area namin. At ito na nga po, after ng ilang oras, eh, nalinis ko na po itong aming Creamline Ice Cream na freezer. Ayan. So mag-aantay na lang po tayo ng ating ahente at bibilangin na lang po niya ito. Ayan, nilinisan ko na, tinanggal ko na po yung mga natunaw na yelo kasi kumakatas na rin po dito sa labas ng tindahan ko yung tubig ba, umaagos na, kaya kailangan na po talaga linisan. So, ayan, ito po, hindi po natin pwedeng itapon agad-agad itong mga ice cream na to kasi kailangan pa po itong bilangin ng ating ahente para mapalitan po ito. No, maibalik yung binayad natin and then kukuha ulit tayo ng panibagong order, panibagong ice cream. Ayan. At kapag dumating na po yung ating ahente at wala pa rin tayong kuryente, no? So pwede po tayong mag-request sa ating ahente na wag po munang i-deliver yung mga panibagong ice cream sa kanila kapag may kuryente na. Syempre, matutunaw ulit <laughs> yun kapag dineliver nila dito na wala pa tayong kuryente. So, kukunin na lang muna nila ito, yung mga natunaw na ice cream, and then tatawagan ko na lang po ulit yung aking ahente kapag meron na pong kuryente. Yan. So, napakaganda po talaga ng rules din nila, no, yung Creamline Ice Cream. Kasi parang naiintindihan nila yung sitwasyon natin kapag ganito na nagbo-brown out yung ating sari-sari store. At dito po sa side na to, ayan, nilagyan ko na lang po muna ng mga ilan-ilan ng mga plastic bottle na soft drinks. Ayan, kasi may konting lamig pa siya. So, malay natin lumamig pa, no, <laughs> yung ating mga plastic bottle. At sana nga po ay magkaroon na rin po kami ng kuryente kasi no, ilang araw na po kaming walang kuryente. Baka naman, Lowell ko. <laughs> Dahil naapektuhan po yung ating negosyo talaga. Syempre, yung ating mga soft drinks, tapos yung yelo, tapos ito po yung ice cream. No, tsaka pagdating sa gabi, syempre meron tayong bata, 'di ba? Ang hirap matulog, ang daming lamok, no? So kaya naman, <laughs> please, no? Sana magkaroon na po agad kami ng kuryente. Ayan, ito lamang po yung aking update mula sa aming Creamline Ice Cream na natunaw, walang kuryente. Okay, so ayan. Hanggang dito na lamang po. Thank you, thank you, thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye. Happy selling. God bless.